Sa bawat paghinto ng bus na ating sinasakyan, ang tinig ng nagbebenta ng inumin at pagkain ang unang bumubungad sa ating pandinig.
Tubig ma, mineral.
Tila isang melodiya sa gitna ng trapiko at ingay ng kalsada. Noon pa man, bahagi na ng ating biyahe ang mga pagkaing inilalako ng mga nagtitinda sa bus. Sila ay nagiging kasama natin sa bawat paglipas ng oras. Nagbibigay ligaya sa ating panlasa at nagdadagdag kulay sa ating paglalakbay. Ngunit sa likod ng malamig na inumin at masarap na pagkain, mayroon bang mainit na puwang para sa kanilang pangarap at kinabukasan? Maituturing ba nating ligtas ang kanilang trabaho at may tiyak na kikitain sa bawat sampa at lako? Sa bayan ng Trece Martires, Cavite, sa harap ng isang kilalang pamilihan kung saan nakaparada ang mga bus, nakilala ko si Kuya Alex, 53 taong gulang. 24 na taon na siyang nagtitinda sa loob ng bus. Ngunit bakas pa rin sa kanyang mukha ang sigasig at determinasyon.
Kuya, dito lang po ba kayo sa may 13 nagtitinda, naglalako?
Oo, dito lang.
Di paninda nyo?
Kung ano yung mabili, yun ang ititinda mo. Conforme, minsan pagka matumal yung mais, mani, nilaga.
Ah, mani.
Oo.
Tapos yun din po, aakyat din po kayo nun sa bus.
Yan nila aakyat ko sa bus.
Tila hindi alintana ang init at pagod. Makamtan lang ang magandang kinabukasan. Ngunit sa kabila ng pagsusumikap, kabilang pa rin si Kuya Alex sa mga trabahong hindi kinikilala ng karamihan. At ang tingin nga ng iba'y lugmok sa kahirapan. Bukod kay Kuya Alex, nakapanayam ko rin sina Kuya Mer, Kuya Arlan at Kuya Felipe, na kapwa nagtitinda sa mga bus. Ang kanilang mga paninda ay naglalaman ng mga pampalipas oras tulad ng candy, sigarilyo, chichirya at tubig. Katulad ni Kuya Alex, iisa ang kanilang hangarin sa araw-araw: ang makaraos sa hamon ng buhay. Ang poverty rate sa Pilipinas ay umabot na sa 22.4%. Katumbas nito ang 25.24 milyong Pilipino. Ang kahirapan ay madalas na nauugnay sa trabaho. Ang mga impormal na trabaho sa sektor sa lipunan ay kadalasang tumatanggap ng mas mababang kita kaysa sa formal na sektor.
Sa pagbabas vendor niyo po, sapat naman po ba yung kinikita niyo?
Okay naman, kung sa pagkain lang. Kasi ang sagot naman ng mga anak ko yung ilaw sa tubig eh. Dahil yun ang sagot nila, pinangako ko sa kanila yun.
Ah, okay po.
Sabi ko, yung pagkain akin, kaya kong kitain yung pagkain natin. Pero kung sasama ko pa yung ilaw tubig, sabi ko mahirapan na ako.
Ayon kay Mang Ricardo Rason, ang kanilang nagiging bentahan ay tsambahan na lamang sa mga pribadong sasakyan.
Hindi kamukha ng dati.
Dati nakakasakay kami sa mga bus. Ngayon sir, talagang wala. Dito lang po ako sa mga private na sasakyan.
Sa pagdami ng impormal na trabaho, maaaring magdulot ito ng patuloy na kahirapan dahil kulang ang mga tao sa benepisyo at seguridad sa trabaho na nakakaapekto sa pangkalahatang ekonomiya ng bansa.
Sa mga anak ko, talagang kaya nga nung nakita ng mga anak ko ng ganito, talagang nagsumikap sila. Ngayon naman, pintor mga anak ko po.
Ang bunga ng kakulangan sa proteksyong panlipunan na ito ay panganib kapag nagka-crisis sa ating bansa.
Paano po nung pandemic?
Mahirap din na napapaiyak ako sa hirap ng pandemic.
Maghapon, nakaka 200, gano'n.
Lalo na't hindi umano natatapos ang kanyang obligasyon sa pagpapaaral sa kanyang mga anak na nangangailangan.
Nakatapos sila kahit high school lang po, sa pagtitinda lang.
Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, mayroong 2.7 milyon na Pilipino ang walang trabaho. Dito sa Pilipinas, 38.3% naman ang nasa impormal na trabaho. Nangangahulugan na 2 sa 5 trabahador ang hindi binubuwisan o pinapangasawaan ng gobyerno.
Hindi bababa sa 60 ang mga ambulant vendor na kung tawagin ang kanilang samahan ay Dau Dukit Vendors Association. Ayon sa kanilang pinuno na si Ricky Estabillo, sa paralisadong biyahe ng mga bus panorte at pagpapatupad ng point-to-point destination ng mga bus, ang kanyang mga kasamahan unti-unti nang pinanghihinaan ng loob. At pati umano ang pondo nila sa samahan, ubos na rin.
Wala na po kayong magagawa na wala na po silang mga hanap buhay. Lumalapit po sa akin yung mga ibang kasama ko, nanggagaling po sa ibang lugar. Kahit papaano, kung meron, binibigyan ko po sila.
Sinabi ni Ricky na walang social protection ang kanyang mga kasamahan dahil sa sitwasyon na pakyawan ang kanilang diskarte sa kabuhayan. Ang mga ito ay walang social protection gaya ng SSS. Sila rin ang nakikitang non-essential workers.
Bagamat ang sektor na ito ay nagtataglay ng malaking bahagi ng ekonomiya, ito ay kung minsan itinuturing na mababa at sagabal sa pag-unlad ng lipunan.
Lalagyan mo sila po.
Ah, ikaganito. Matimbang, matimbang. Grabe. So, nakakangalay pag akyat mo dun, kuya.
Oh, nakakangalay talaga pag di ka sanay.
Dapat talaga matyaga ka.
Pag hindi ka sanay, mangalay ka.
Pangingimay ka.
Mangalay ka talaga.
Timbang.
Lalo ka ganito. Lagi nakalalay.
Opo, sa ganito.
Para hindi ka mahirapan.
Patapilo ka, magkamali ka ng bagsak.
Delikado.
Talagang, na kumbaga sa ano, ang buhay namin nasa hukay na.
Yung kalahati
Kalate buhay, kalate nasa hukay.
nasa hukay.
Yan ang trabaho ng vendors.
Kaya,
Uuwi ng luhaan.
opo. May kita.
Kung ikay may sipag.
Opo. Tsaka tiyaga.
Kung wala kang sipag, tiyaga, ay wala kang kikitain sa isang araw.
Talo ka.
Sa aming pag-iintay ay nakapanayam ko rin ang ilan sa mga driver at konduktor na madalas nakakasalamuha ni Kuya Alex.
Okay, may mga pagkakataon din po ba na yung bus drivers or kayo po, hindi po pinapayagan yung mga bus vendors na magtinda or maglako sa loob ng bus?
'Pag yung nakakaabala na po, hindi na namin na
Pag nakakaabala na po.
Sa ano kasi nakaka-istorbo din minsan pag ano eh. Oo, minsan naman hindi kasi gawa ng may umaakyat, na-istorbo yung lakad-lakad ko din sa papunta sa upuan. Kaya traffic din.
Finally, pag po mahaba yung biyahe, nabili rin po ba kayo sa kanila?
Hindi po, binibigyan lang po kami kusa, oo.
Ah, binibigyan po.
Ah, ano, pag bumibili ka ng tubig,
Ah, pasay, pasay! Pasay, pasay! Ah, may mga pagkakataon po ba na hindi kayo pumapayag na magtinda po sila dito sa loob?
ay oo, lalo pag
Pasay, pasay! Okay lang po.
Nakakalungkot man, ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay pinapayagan silang makapaglako sa loob ng bus. Madaling araw pa lamang, nakahanda na ako upang samahan si Kuya Alex. Sa lamig ng simoy ng hangin, ramdam ko ang hirap na nag-aantay para sa araw na ito.
Bali, alas 3 na ng madaling araw ngayon at nandito tayo sa 13 para hintayin si Kuya Alex para masamahan natin siya sa mga ginagawa niya kada umaga at saan niya binibili yung mga paninda niya.
Hindi pa man sumisikat ang haring araw ay nag-umpisa na ang umaga niya. Kape ang kanyang naging kasangga sa mahabang araw na pasimula pa lamang.
Oras na, mag-alas 4 na. Hanap buhay na naman.
Madilim pa ang langit, tinahak na agad ni Kuya Alex ang daan patungong Kadiwa kung saan siya bulto-bultong bumibili ng paninda. Ngunit bago makarating sa paroroonan, mahabang biyahe ang araw-araw niyang kalaban.
Punta na tayo ng Kadiwa. Kadiwa na. Salamat po.
Maaga pa lamang ay naghahanda na siya para sa maghapong pagbebenta. Hindi bale na ang mapuyat at mapagod, magkaroon lamang ng sapat na kita. Sa bilis ng lakad ni Kuya Alex ay ramdam ko ang paghahabol niya sa oras. Bago pa sumikat ang araw, kailangang simulan niya na ang pagluluto ng mga paninda dahil para sa kanya, ang bawat segundo ay mahalaga.
Bali ngayon, nasa Kadiwa tayo at namimili si Kuya ng ipapaninda niya ngayong araw.
Pagdating ni Kuya Alex sa Kadiwa ay hahanap muna siya ng bibilhan kung saan siya makakamura. Matapos niyang bumili ng ititinda niya ay bibili naman siya ng supot na kanyang gagamitin sa pagbabalot ng mga mani. Kilala na siya ng mga nagtitinda dahil araw-araw siyang pumupunta at bumibili dito. Matapos makabili sa Kadiwa ng kanyang kakailanganin sa pagtitinda, dediretso na agad siya sa kanyang bahay upang simulan ang paglilinis at paghahanda ng mga ito. Mahabang proseso kung tutuusin at kung araw-araw gagawin, ay tila nakakapagod.
Saan po ito?
Anim na Walter po.
Ilan po?
Anim.
Maliwanag na nang makarating si Kuya Alex sa bayan ng Trece. Bitbit ang mani sa mga balikat na sanay na sa bigat. Sabay naming tinahak ang daan patungo sa kanyang bahay upang makita kung paano niya hinahanda ang ilalako niya sa maghapon.
Opo.
Nang makarating na kami sa kanyang bahay ay pinakita at itinuro niya sa akin kung ano ang mga proseso na kanyang ginagawa bago niya pa maitinda ang mga mani at pugo.
Yan, gagawa ko yung umaga. Luluto ako ng mani.
Ano pong gagawin niya? Lilinisin na.
Oo, lilinisin ko na yan. Tatanggalin na natin ang dumi.
Kasi yung iba hindi naglalagay ng tawas. Di ba maitim yung mani?
Kailangan yun, tama lang ang tubig niya. Hindi pwede siyang sumubra, hindi siya pwede kumulang. Nagsimula ako dito magtinda nito, almost nasa mga 2003, 2004, 2001.
Tagal na po.
Simula ako magtinda na nito, ang pugo.
Magkano po bili niyo sa gas?
Ang bili ko ng gas, 100, 100, isang lagay niyan.
Yung isang bote po.
Oo, isang litro yan.
Hmm.
Yan.
Yan, isasalang na.
Tapos ay sasalang. Kasi pagka sinabing vendors ka, alam mo lahat ang ginagawa. Hindi ka nakapokus lang sa isang trabaho. Kailangan alam mo rin lahat para hindi ka mapahiya. Kontrolin mo na yan. Kung halimbawa ang puhunan mo ay 750, kailangan yung puhunan mo at saka yung kikitain mo pumarehas.
Opo. Opo.
Nagtinda na rin ako mga barbecue, yung mga kwek-kwek, lahat ng klase na paninda. Ay tinda ko na yan. Nung matapos yon, sinubukan ko naman ito. Magtinda ng sigarilyo. Yung sigarilyo, yung per piraso, magkano isang stick. Noon na, yan ang hanap buhay ko. Ay sa ba, tutukat ako, inaantok ako,
Umiidlip.
kahit sa bus. Yung ganyan, makasandal ako, makakatulog na ako niyan.
Opo.
Makatayo.
Sa pagod.
Diba? Napagod, maiglip ka kunti.
Pagkatapos lutuin ang mga pugo at mani, ay pinapalamig niya muna ito bago ibalot isa-isa. Matapos makapag-ayos ay balik na naman siyang muli sa paglalako at pagtitiis sa init ng klima, mahabang pag-aantay at bigat ng maghapon niyang bitbit na paninda. Sa araw-araw ay tila isang sistema na ang paulit-ulit niyang nakagawian. Kalimitan, ang oras ng uwi ni Kuya Alex ay alas 9 hanggang alas 10 ng gabi.
Ay, mamaya pa ko uwi.
Ika nga niya, maswerte na kung maagang makakauwi. Tulad ngayong araw, alas 7 pa lang ng gabi, ubos na ang kanyang mga paninda. At sa maghapong pagtayo, magkakaroon na siya ng mas mahabang pahinga. Ang buong araw ni Kuya Alex ay umiikot sa pagtitinda ng pugo at mani. Hindi biro na sa kabila ng init at pagod, wala kang matinong mapupwestuhan at hindi rin sigurado ang iyong kita. Maswerte na sa maswerte kapag naubos ang paninda sa isang araw. Dahil sabi nga, ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba.
Mitan, pagka-araw ng biyas, minsan mabili, minsan walang bumibili.
Opo.
Sabado naman, minsan mabili, minsan araw-araw mabili.
Minsan hindi din. Ah, iba-iba talaga.
Conforme, iba-ibang araw na paninda namin.
Opo.
Tulad ng kita ng mga bus vendor, may araw na malakas at may araw na talaga namang wala.
Ngunit isa lang ang tiyak. Sila ay kumakayod ng tapat para magkaroon ng kitang sapat.
Sapat naman po yung kita nyo para sa pangangailangan sa araw-araw.
Oo naman, bisa kumikita.
Ilan?
Katulad niyan, nagsimula ako sa pagtitinda ng mais.
Opo.
Nagtitinda ako ng vendors, ako nagtinda ako ng kwek-kwek. Nagsa-sidecar ako. Yung sidecar na ano, electric bike.
Ang daming ano.
Nag-electric bike dati ako, nagtitinda ako ng pugo. Yung kwek-kwek, piniprito.
Opo. Opo, opo.
Hindi lang mais, mani at pugo ang kanyang inilalako. Tila kasabay ng linya ng bus, ang linya ng kanyang buhay. At sa paglalakbay sa kalsada, nilalako niya rin ang pangarap na hindi mabilang
Di iba-iba yung trabaho niyo.
Ang pangarap ko lang, yung hindi ka sumala sa oras. Ibig sabihin, yung kakain ka sa maghapon, hindi ka sasala.
Hindi po.
Yung ibig sabihin ni araw kung ano yung gusto mong kainin, pwede kang makakain, oo.
Opo. Kompleto. Umaga, tanghali, hapon. Hindi ka magugutom.
Wag lang yung walang hanap buhay.
Opo.
Mahirap naman yung ikita mo yung hanap buhay na hindi mo naman kaya.
Opo.
Diba?
Opo.
O, katulad niya, kayo. O, katulad kayo. O. Nag-aano kayo para lang kayo eh makapasa sa pag-aaral nyo, di ba?
Sa pag-aaral.
Ako, ganun din.
Para mabuhay.
Oo, para mabuhay. Eh, yung mga nagtatrabaho naman, conforme naman kasi sa nagtatrabaho, eh, merong mga may pinag-aralan.
Kung ano yung trabaho.
Kahit na may pinag-aralan, eh, may makita ka, nagtitinda rin ng mais na ganito eh.
Opo.
Dahil sa pagtitinda ng mais, hindi ka uuwi ng luhaan.
Opo. May kita.
Kung ikay may sipag.
Opo. Tsaka tiyaga.
Kung wala kang sipag, tiyaga, ay wala kang kikitain.
Talo ka.
at ang di matatawarang determinasyon na gawin ang lahat para sa kanyang kinabukasan. Kinabukasan na hindi pansarili lamang, kundi para sa pamilyang kanyang inuuwian. Sa kanyang paglalako, dalangin niya'y mairaos nawa ang araw na matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya at makakain ng 3 beses sa isang araw.
Sa ilalim ng tirik na araw, alikabok sa hangin, sari-saring amoy ng kalsada, at pabago-bagong panahon, pasan-pasan niya ang panindang siyang umaagapay sa kanyang pamilya. Walang hanap buhay na madali, anuman ang landas sa tahakin, may diploma man o wala, lahat ito'y nangangailangan ng determinasyon. Kailangan niyang dumiskarte, makibagay sa panahon, at makisama sa bawat pasahero upang makabenta. Sa daan-daang pasahero, patuloy siyang nakikiramdam sa bugso at agos ng buhay. Sa bawat oras na dumaraan, segundo lamang ang kanyang pag-asang makabenta. Sa bawat segundong ito, nakadepende ang kanyang kita, buhay, at pamilya. Ang pasilyo ng bus ay hindi lamang daanan. Ito'y lugar din ng pag-asa. Dahil hanggat may bus, hanggat may driver at konduktor, hanggat may pasahero, siya'y patuloy na didiskarte at patuloy na sasampat maglalako.
Kulang pa yata ang 24 oras sa'kin. Sa mga problema ko, mas marami pa sa mga bituin. Ayoko namang magpatalo, pero ba't parang ubos na ubos na ako? Ang sabi mo, dito ka lang sa'kin, magpahinga muna, lalabanan din mga dambuhalang di maubos na problema. Malapit na, pero di rin kasalanan magpahinga.